Huwag kang bibili ng BIOPETS. Huwag kang bibili ng BIOPETS. Huwag kang bibili ng BIOPETS. Huwag kang bibili ng BIOPETS.
Subscribe!
Ayun! What's up mga kalumutes? Yan, magandang araw at magandang panahon. Yan, it's Sunday today. Siyempre, pag Sunday, it's birthday. So, magkaroon lang tayo ng konting idea ulit na maibibigay ko sa inyo. Konting tricks sa ating mga ibunan. So, yan, nandito tayo sa labas. Yan, dumadami na naman ang ating mga alaga dahil alam niyo na. So, isang tip lang ang ibibigay ko sa inyo na talagang huwag kang bibili ng BIOPETS. So, ayun. So, bago natin umpisahan, no, itong ano na to, itong ating talakayan, ay tayo muna ay magsha-shoutout ng mga kaibigan natin, syempre, na laging sumusuporta at tumututok sa ating channel. So, ayan, uh, shoutout kay Lutgar Omatics. Yan, shoutout po sa inyo. Kay Papa Jom, syempre, yan, shoutout. Kay Erickson Henaldo, yan, shoutout po. Kay Team Charity, yan, from ano daw siya, C D J Aviary, yan, shoutout po sa inyo. Kay Jay Garcia, yan, Jaded Ibunan, shoutout po. Kay Brother Wilfredo De Leon, yan, shoutout. Kay Wild Game Yard and Aviary, yan, shoutout po. Kay Alex Bilyot Chua T V, syempre yan, mga kaibigan nating laging sumusuporta at nagbablog din. Pakisilip na rin po ang kanyang channel para support nyo rin po ang kaibigan natin. Andyan din si Korekek T V, yan, si Boss Donald, shoutout. Yan, ang talagang uh, walang humpay na laging sumusuporta sa atin. At syempre, nandito si San Mini Aviary, yan, shoutout po. And si Louis Sanki, L B S Aviary ng Taguig, yan, shoutout po sa inyo. At kay Glinard Aceveda, yan, shoutout po. Uh, Akiro Aviary, yan, shoutout po sa inyo. Siyempre, dito rin si ang ibunan ni Omar twenty-six, yan, kaibigan din natin to na nagbablog. Pakisilip na rin po ang kanyang channel para masupport din po natin dahil nagbablog din po siya ng mga regarding sa mga ibon. So kay Alan Severino, yan, shoutout po sa iyo. Kay Bobby Reyes. Yan, shoutout po Sir Bobby. So, yun na, yun na yung huli. So, bago natin umpisa ng talakayan na to, uh, sabihin ko lang sa inyo isang tip. Isang tip lang. So, yan, oh. Ganda ng shirt ko, di ba? Kaya yun. I- bigyan ko kayo ng, ng ginagamit natin ngayon sa ating ibunan. So, kita-kita. Usap tayo. Pasok muna natin ang ating intro. And out. Yon, what's up mga kalumutes? Yan, masayang araw sa inyo. Yan, nandito na naman tayo sa ating ibunan, sa ating God's Creation Mini Aviary. Shoutout po sa mga kaibigan natin na laging sumusuporta syempre sa ating channel. Yan, nandito tayo sa top. Sa top tayo. Dito tayo sa labas ng ibunan, yung breeding natin nasa loob. So, yun. So, for today's vlog, uh, pag-usapan lang natin yung ginagamit natin ngayon na napakalupit at napakatinding probiotic na ginagamit natin ngayon sa ating ibunan. Talagang hindi ko i-endorse itong uh, probiotic and prebiotic na to kung hindi ko pa subok. Talagang ilang buwan ko na rin itong ginagamit at napaganda talaga sa breeding, lalo sa mga inakay, sa mga breeders lalo rin, napakaganda. So, ayun. So, isingit ko na lang, no? For your aviary needs, yan. Nandito ang N J R Z, yan. Ganda. So, salamat Sir Mark sa binigay mo sa aking mug last time na nag-meet tayo sa bird show ng A C A B, yun. So, nag nag tayo, nagcha-cha tayo ngayon dito sa ating ibunan habang syempre mag-uusap-usap muna tayo regarding this matter. Ayan. So, pakilala ko sa inyo ulit. Actually, napakilala ko na to eh. So, ngayon, may bago siyang look. Ang ating BioPet, syempre. Ayan. Yun, salamat Brother J J sa napakagandang shirt na binigay mo sa akin. Yan. Napakaganda naman talaga. Sublimation, napakaganda. At parang sinukat, sukat na sukat sa atin. Yan. So, ano nga ba tong BioPets? Sa mga hindi pa nakakaalam ng BioPets, napakaganda talaga nito, guys. At talaga namang uh, buhay na buhay ang mga ano dito, mga good bacteria na kailangan ng ating mga ibon. So, paano ko siya ginagamit? Ako ha, in my aviary, ang ginagawa ko dito is two times a week ko siyang ginagamit. At napakaganda naman talaga sa mga breeders, sa mga inakay lalo kapag may mga inakay na. So sa flight natin, kung mapapansin nyo dito, mamaya ipakikita ko, punong-puno na yung mga flights natin sa dami ng ibon. Nag-stop breeding na nga ako. Ang dami kong pinahinga mga breeders kasi talagang non-stop ang breeding nila. So ilan-ilan na lang yung mga binibreed ko sa breeding area natin. At yung mga nandito kasi sa flight, mga pinapagulang ko dahil nagpapalit na ako ng mga breeders natin. Yung mga old breeders natin na ipamahagi na natin sa iba. Tapos, eto, mga pinamamatured na natin, mga from project natin na Lutino Opaline Project, Cremino Opaline Project. At doon na tayo magpo-focus kasi ng mga breeding natin. So, syempre, hindi mawawala dyan yung mga malulupit nating Alps one, mga parakit, syempre, mga Hagoromo natin na project. Yan, yan ang mga ibon natin ngayon dito sa ibonan natin. Tapos syempre may mga pailan-ilan tayong perso at nakakaipon na rin tayo ng pailan-ilan na mga personata. So, kung ikaw ay hindi pa nakakapag-try nitong BIOPETS, nahuhuli ka na. Nahuhuli ka na sa breeding, sa effect na marami na nagpatunay kung gaano kagalupit at kaganda sa breeding nitong BIOPETS. Actually, hindi lang sa mga ibon to ginagamit, marami na rin nakapag-try nito sa kanilang mga uh, alagang panabong na manok. Apakaganda daw talaga ng mga feedback regarding dito sa mga aso, lalo uh, pa, pa, nagpapaganda ng mga coat nila sa mga aso. So, hindi lang siya limited sa ibon. Talagang halos lahat ng uh, hayop, pero lang sa tao ha, na mga pets natin, mga alaga nating mga uh, hayop, eh napakaganda talaga ng BIOPETS. Marami nang nagpatunay, marami na talagang nakagamit. Baka kung ikaw ay eh, hindi ka pa nakakagamit nito, subukan mo ang lupet at galing ng BIOPETS kung uh, paano ang epekto sa ating mga alaga. Napakaganda guys, napakaganda talaga. Talagang hindi ko i-endorso itong BIOPETS kung talagang hindi siya effective sa ating ibunan. Talagang napakaganda. Actually, meron tayong visitor dito last time na from uh, Nueva Ecija yata or Pangasinan. Ah, tama, Pangasinan. From Pangasinan, pumasyal siya dito at nagbaon siya ng BIOPETS pabalik ng Amerika. So makakarating itong BIOPETS sa Amerika. So matatry niya sa mga alaga niya, mga medium birds sa mga G C C. So may pailan-ilan, meron daw siya doon mga African lovebirds. So sana ay ma-try mo ang lupet at galing ng BIOPETS sa mga alaga nating ibon. So yun, yun, ulitin ko lang, kung ikaw ay hindi pa nakakapag-try ng BIOPETS, subukan mo. Uh, halos buong Metro Manila at buong South ay meron tayong mga distributor nito. So kung malapit ka sa area ko, sa Parañaque, Las Piñas, yan, ito yung mga hawak kong area. Isa ang LowMutes T V sa nagdi-distribute ng BIOPETS para matry ng mga kaibigan natin na mag-iibon, or may mga kumuha na rin sa atin ito na may mga alagang manok na panabong, ito rin yung ginagamit nila at napakaganda naman ang mga feedback. At gumaganda raw talaga yung mga katawan, gumaganda yung mga breeding, lalo sa mga ibon. Tapos sa mga aso nila, ito rin, ito rin yung ginagamit. So, itry mo na. Baka nahuhuli ka na. So, yun. Ah, konti, iikot ko kayo ng konti dito sa ating ibunan kung ano mga nilalaman ng ating uh, mga flight cage. So, mga hiwa-hiwalay eh, pero medyo marami-rami na rin. So, para makita nyo talaga na hindi tayo nag-stop ng breeding. Kahit mainit ang panahon, BIOPETS lang ang katuwang natin sa ating pag-aalaga ng ibon. So yan dito guys, yung flight natin ng mga green personata. Yan, nakita nyo naman, nakaipon na tayo. Yan, meron pa ibang green perso doon sa loob. Yan, ang mga flights natin ng green perso. Dumadami na talaga sila. Yan. Diba, ang ganda, no? Pagkasama-sama, panay green. So yan, dito naman, yan. Anong flights naman natin dito, mga Opapil. Ito assorted, may Albson dito, may Perso, may Fisher. Yan, hiwalay-hiwalay eh. So doon sa taas, yan, mga ano natin, mga painakay natin yan na Crimino Opa, saka yan, Lutino, Split Opa, kaya mga kargado ng Ino. Yan, dito rin.
Mga normals. Mga post-split ino yung iba. Yan, ito yung huli nating painakay na Project Hago. Yan, mga Hago line. Mga frill back. Ayan, mga perso natin. Na naipon na. Ang ganda, no? Pagsama-sama talaga. Yan, medyo palubog na ang araw dito sa ating ibunan. Yan. Kaya nakailaw na tayo ng ating camera. So yan, over these flights naman, ang ating mga painakay na Project Hagoromo. So yan, meron na dyan mga Hago line, uh, incomplete Hago. Yan. Ang dami na. Talaga namang nakakatuwa. Hmm. Yan, dahil yan sa tulong ng ating BIOPETS, <laughs> kaya dumami sila ng ganyan. So, pa-matured ng mga ilan dito at magagamit na rin natin sa breeding. Diba? Ang sarap. Ang sarap pa, paano, tignan. Pag gaganyan ng kasilang karami. So, yun, may mga red eye din tayong hago. Hmm. Yun, nandun sila sa kabilang side eh. Subukan natin bugawin. Hmm. Nandyan sila. Tapos, syempre, dito naman yung iba nating mga ibon din. Yan, mga painakay din yung iba dito. Kasi iba breeder na rin na tinigil natin sa breeding dahil masyado na silang dumadami. And dito, ito mga painakay natin to. Mga kargado to ng ino. Yan, meron dyan mga possible split ino, split ino. Yan, yan sila dyan. Dyan sila. Dito ang ating mga painakay. Yan, yung mga hago. Mga pang-project natin to soon. Yan din naman sa taas, yung mga Alps one natin. Yan. Mga Alps one. Siya, ayun, meron pa tayo dito. Meron na tayo dito ano eh, border. Yan oh. Hindi na yun maalis dito eh. So, hindi ko naman siya inuhuli kasi ano, ah, uh, tawag dyan, buknoy. So yan, meron pa tayo ditong flight dito sa labas.
Yan, mga matured na rin to. Yung iba dito, breeder din na pinahinga ko sa breeding. Ito rin. Yan, meron pa tayo dyan ng mga ibon. Yan, mga pinahinga rin natin yung iba dito. Mga breeders din and matured. So, nagpigil kasi talaga tayo sa breeding. Dito syempre, yung mga Alps one naman natin. Ito, nagpapapares tayo dito ng mga Alps one eh. Na gagamitin natin sa breeding din. Kasi nag-iipon na tayo ulit ng Alps one. At sila ang laging sikat ngayon sa mga bird show. Yan. Ating mga Alps one. Yan, marami. Marami tayong mga ibon dito. May mga perso pa pala dito. Yan. Yan, ito mga perso natin dito. Mga naipon na talaga. Yan, may Parblo Opa Perso. Ganda. Ito nahuli natin last time. Yan yung violet personata na yan. Napakaganda. Sunog ulo talaga. White collar. Yan, nahuli lang natin yan last time. Na pumasok doon sa breeding natin. So dito yung iba, oh. Ayan, oh, mga Project Hago natin. Yan, mga Project Hago Romo natin. Dito rin, ayan, mga project din natin yan na Hago. Yan, Hago line yan eh. Ito, mga normal kits. Yan, mga pansalba natin. Ito, mga normal kits. Yan. Ito, normal kits din. Ito rin, Project Hago rin. Ito, normal. Normal na kit. Yan, nandun sa taas pa yung iba nating mga Alps one eh. Ayan. Mga Lutino, tsaka Lutino Opa na Alps one na pararamihin natin ulit sa susunod. Dito sa ating, dito sa ating mga breeding area, meron din tayo dito mga painakay, yan, katulad nito. Yan, Lutino Opa, tsaka Lutino Split Opa male. Yan, mga ito, mga painakay na to, mga alagang biopets na talaga yan. Ito pa yung huling personata natin na harvest. Yan, nasa reels natin yan. Ito rin. Mga inakay din to na Lutino, mga split ino. Ayan. At ito syempre, mga pangmateryales din natin to. Nakargado rin to ng ino tong mga nandito.
So, yan. So, marami tayong bakante dito guys eh. Na ibon, na breeding, kasi nag-stop talaga tayo. So, ayan o, ito yung gamit natin na BIOPETS. Yan. So, pakita ko na kung iba nating mga painakay. Kasi marami talaga akong in-stop eh. So, yan. Mga painakay natin. Apat. Meron diyang krimino, hindi ko pa sure kung mag-o-opa. Yan. Malapit na yung bumaba. Laki. Lalaki ng mga inakay. Dito meron din eh, mga possible split ino na to. May dalawa dito eh. Possible split ino. It. Yan. Mayroon tong kapatid na visual eh. Kinatay. Ayan, nalalaki na. Yung iba kasi hindi ko binubuksan, may, may itlog. Ito malalaki na mga, uy! Diba? Lumipad pa, oh. Tumakas. Balik. Kasi malalaki na yung inakay nito eh, oh. Ayan, mga possible split ino rin to. Sa ibang clutch, nag-visual, nagkaroon na to ng visual na anak. Hmm, diyan ka na. Ayan, yan yung magulang. Green New Wing Opa Hen, split ino, tsaka split Opa, split ino na green fisher. Ayan, bumababa na yung mga inakay. So, ayan. So, iba, may itlog. Ito mga project natin na hindi lumalabas eh. Ayan. Pang project natin na R F to eh. Malapit na yung mga itlog. Yung dito may mga itlog na yung iba. So, ayan lang muna ang maipakikita ko sa inyo mga kapatid. At uh, talagang sa tulong at bisa ng BIOPETS, kaya dumami ng ganyan ang ating mga ibon.
So yun, uh, isa lang ang masasabi ko sa inyo. Kung ikaw ay hindi pa nakakapag-try, itry mo na ang bisa at galing nitong BIOPETS para matry mo na sa mga alaga mo. It's not limited for birds. You can also use this pro and prebiotic to other animals like dogs, uh, mga panabong, yan, basta uh, pusa, lahat, halos lahat ng mga alagang hayop ay talagang Napaka-effective nitong BIOPETS. So, nauhuli ka na kung ikaw eh hindi pa nakakapag-try. So, ulitin ko lang, kung kailangan mo maitry ang BIOPETS, mag-comment ka lang sa comment section, pag-usapan natin. Baka merong mga distributor sa area mo ng BIOPETS at para mai, uh, mapakausap kita kung saan ka na malapit. So yun, kung nandito ka lang sa area ko, Parañaque or Las Piñas, isa tayo sa nagdi-distribute ng BIOPETS para mapakilala din natin at uh, maitry ninyo ang bisa at galing ng produkto na to. So yun, maraming salamat po sa pagsama na naman at pagtsatsagang manood sa ating munting channel. So kung ikaw ay bago lang sa ating channel, sana po eh, suportahan niyo po ako. Mas lalo pa po nating palakihin ang channel na to para mas marami pa po tayong mai-content na iba't ibang bagay. Let's not limit ourselves uh, sa vlogging on birds. Soon, may mga iba rin tayong mga vlogs na i-upload dito. So, sana po, isubscribe nyo po ako. At sana kung bago ka lang sa aking channel, subscribe nyo na po and click nyo na rin po yung notification bell para updated ka sa mga bagong videos katulad nito. So, mag-out na kami ni BIOPETS. And out!